Hi guys, ara gali nga ano guys, mag voice over na lang ko guys kay hindi man ta kabalo mag Tagalog kay bukid man diri amo ang probinsya. So hindi man diri Tagalog ang tawo. Wala man ta pud adto og syudad para mag Tagalog Tagalog. Mag ano na lang ta guys, tang tawag ani, Ilonggo ba. Nag-order gali ko sina guys sang kuan, ointment kahapon. No, kahapon siya na kagapon ko siya na na-receive guys. Nag-unboxing ko dira. Tapos ano na siya ako niya order guys. Dalawang ointment, isang dosenang lapis, isang dosenang ballpen. So ang ointment dalawa lang in order ko kay syempre para hindi ta ba maubusan sa bulong sa mga bata kay effective baya na guys. Amo nang ginagamit namon diri sa probinsya guys. Ointment effective siya sa mga katulba. Amo na di akong ginagamit. Order na lang ko kay ang kabudlay maubusan guys ba. Arang dalawa guys, ointment na siya. Amo na siyang ginabulong ko. So tapos nag-order lang po ko sang lapis guys, ang ballpen. Ang lapis guys kay tatlong estudyante man ko diri, grade 3, lapis ang ginagamit. Amo pa na ibakal ko sa tindahan guys nga tag 10 ba ang kuan, tag 10 ang isang pirasong lapis. So nag-order na lang ko kahapon guys para makasave ba. Ay ibakal sa mga bata lapis. So dire na lang sa ako, ako na maghatag. May ginansya pa. Oh. Amo lang na sa guys, diskarte lang ba. Amo na siya, bisag barato lang na guys, kay 50 ra man ang isang dosena. Bye bye. Thank you for watching.